Hello mga mi, kumusta? Ilang araw nga din akong hindi naka-mini vlog dahil nawalan nga ako ng gana dahil ang nangyari, yung mga pinagvi-video ko ay hindi ko pala na-save. Sobrang na-disappoint talaga ako, yung bang pagtingin mo sa cellphone mo ay hindi pala nakasave yung mga video na ginawa mo. Sobrang nanghinayang talaga ako mi, yung nag-effort ka mag-video pero wala naman doon at hindi na-save. Hindi ko talaga alam kung saan ako nagkamali, kung sa pagpindot ba o yung cellphone ko baka full storage na. Dahil nga sigurong sobrang marami nang nakasave na mga video. Kaya nga ang ginawa ko muna ay pinagbubura ko muna ang mga video na hindi importante. At para naman lumuwag-luwag ang storage ng cellphone ko. Anyways, ito nga palang video na ito ay nung linggo pa. Kaya late upload na nga ito mga mi. Nagluto nga pala kami ni Dada ng spaghetti para kinabukasan ay babaunin ng mga bata. Ang niluto ko nga lang ay pasta at si Dada naman ang nagluto ng sauce ng spaghetti. Kapag nga may ulam na niluto na si Dada sa gabi ay kinabukasan na iinitin ko na lang. Eto nga kinabukasan na ininit ko muna ang spaghetti para mabaon ng mga bata. At kapag nga nilagyan ko na ang kanya-kanya nilang baonan ay sila na nga yung bahala maglagay sa kanilang lunch bag. Iba talaga kapag malalaki na yung mga anak mo ay marunong na mag-asikaso sa sarili at tayo naman mga magulang ay magpapaalala na lang dahil yung ibang bagay ay nakakalimutan din nila. Minsan nga ay nakakalimutan din nila magdala ng mga importante tulad ng face towel at panyo at pinapaalalahanan ko din. Ang bilis talaga ng panahon, si Kambal ay grade 10 na at ang bunso ko naman ay grade 9. At sa susunod nga na pasukan ay grade 11 na nga si Kambal. At ang bunso ko naman ay grade 10 na. Hay, ang bilis talaga matapos ang taon. At maya-maya nga pagkatapos nga ng 24 hours na pag-aasikaso nila at paghihintay ni Dada at eto na nga ay lalabas na sila at aalis na sila. Sabi nga ni Dada, kaya pala natatagalan sila dahil pabalik-balik sila sa salamin. Hay, mga babae nga naman. At pagkaalis nga nila ay eto, maglilinis-linis na nga ako dito sa loob ng bahay. Binubuksan ko nga rin ang mga kurtina para naman makalabas ang alikabok dito sa loob ng bahay. At magpapagpag nga rin ako dahil marami talaga nagkakalat na mga balahibo ni Zoe. At eto nga, natutulog pa nga si Zoe at inilipat ko nga muna sa kabila. Medyo masikip talaga dito sa loob kapag nandito yung sala set namin na malaki. Medyo makitid kasi dito sa aming sala at dagdagan pa nitong malalaking sala set. Pero okay lang, nakakapagpaganda naman yung sala set kapag meron ka sa loob ng bahay. Ang kaso nga lang ay nagkakalat ang mga balahibo ni Zoe at dumidikit pa sa sala set. Wala na ngang mga garter itong sofa cover namin na tinanggal ko nga. Kaya yan, nakalaylay nga at hindi nga maayos at fitted ang pagkakalagay. Inayos-ayos ko nga muna yung aking bamboo artificial plant na nakapagpapagana sa ating mga nanay dito sa loob ng bahay. At eto, ako na lang sigurong nahuli sa pagliligpit ng Christmas tree namin. Maliit lang naman itong Christmas tree namin at madali lang naman siya iligpit. Ilalagay ko lang ito sa mga plastic plastic dahil wala naman itong karton ng aming mini Christmas tree. Tama nga lang sigurong ganitong binili ko at hindi siya nakakasikip ng bahay at hindi siya bulky at space saver na rin siya. Yung dati ko kasing binili na malaking Christmas tree ay masyadong bulky. Maganda lang siguro kapag meron kang malaking Christmas tree kapag meron kang maraming ilalagay na mga burlulo. Kapag konti lang kasi yung mailalagay mo ay ang pangit. Sa panahon ngayon, ang mamahal pa naman ng mga bilihin kaya okay na nga rin ito.
At yan lang muna mga mami. Salamat sa panonood. Till next video!